Ah, hindi pala.
Di ba bawal sa itlog?
Bukas niya magpapadeliver ko kay, kaya sabihin ko kay, kay Edwin, damihin mo yung itlog mo. <laughs>
Yun nakaraan kasi.
Dinala mo, dinala mo yung itlog na ano, balot?
Alin? Oo, akin yun eh.
Ah, sa'yo pala yun? Sabi ko, nawala yung itlog. Kanino kaya yun?
Nung pag ano, sabi ko kay Edwin, akin na itong isang balot. Tama pa. Eh, ginawa ko tuwing umaga dalawa, tanghali dalawa, hapon dalawa. Wala na akong kanin.
Kaya nga, ang kan ang kanin ko hapon na lang.
Yun lang.
Basta laga, kuya, maganda yun.
Ha? Hmm, laga nga.
Basta laga.
No, basta mantiwa.
Wag prito. Wag man, wag prito.
Hmm.
Di ba ganun ako? Lalaga ko ng apat na piraso. <laughs> Tapos, laga ko apat na piraso yung itlog.
Di ang ginagawa ko naman, di, malamig siya, di ba?
Habunan ko na yun eh.
Nilagay ko siya doon sa ano, yung, ang tawag doon, yung, walang mantika-mantika ba na ano? Pang, panglitson.
Steam.
Steam lang.
Yung panglitson ba na, ha?
Ay, buti din sumabo. Buti din sumabo.
Hindi naman ano eh, ininit ko lang doon eh.
Ah, luto na siya eh.
Luto na yun eh.
Ah, luto na.
Oo, ininit ko lang.
Ininit lang, pwede yun.
Ah, init na init na, five minutes, init na init eh. <laughs>
Mm.
Microwave mo.
Hmm.
Matagal na pinagplanuhan tong miswa na ito eh.
Oo.
Natuloy din sa ngayon.
Tuloy din.
Ako nag unang misyon nito eh. Gaano ba yung luto ko nito? Ah, manok pa rin.
Manok. Mas maganda yung ano, <clears throat> mas maganda dito yung ano, sardinas.
Yun lang kasanayan, no?
Oo.
Sardinas tsaka yung kabagwang. Ano ba yung kabagwang sa ano?
Kabagwang.
Tagalog.
Kapagbuwang.
Ano yun? Gagawa ka na naman ng ano eh. Imbento ka na naman ng masa ito.
Yung ano, di ano, ano yun? Sa amin kabagwang eh.
Ah, dahon?
Hindi, yung parang upo na bilog naman siya.
Patula.
Parang pat may patula mahaba eh.
Patula ang pares.
Patulang mahaba.
Di, ang maganda, ang mismo talaga, patula.
Bilog siya, bilog.
Ah, kalabasa.
Oo.
Ha?
Kalabasa.
Hindi.
Hindi.
Hindi, yung puti. Yung puti.
Mukha niya upo din, pero pero parang kasing hugis ng pakwan.
Kaya nga puti. Puti nga puti. Yung kulay.
Ah, upo.
Kundol, kundol.
Kundol, kundol yun, kundol.
Kundol yun.
Ayun yung, yun yung
Kundol, patula.
Dapat kinanta na lang natin eh.
Kundol. <laughs>
<laughs> Nawala na.
Pero ang pinaka-the best dito, yung patula talaga.
Patu patula.
Tapos, minsan pagka naghiwa ng...
Sisipsipin niya yung ano eh. Oh, ay, hinanap, tigisa na tayo. Tatlo lang yun, <laughs> loko.
Ang alin?
Ito.
Oh.
Tatlo lang yun.
Mm, ito, ito ko.
Ah, ayun oh.
Ang ano, di ba, hi- hiwain yung patula.
Kala mo ah.
Di ano na, yung gulang na.
Oh.
Ah, di para kang nagsipsip ng kahoy.
<laughs> Yung pwede ng ano, panghilod.
Pwede mo panghilod eh.
Kaya,
Ang hilod man yun.
Panghilod yun? Panghilod yun.
Mayroon ng patula sa bahay na tanim ng tatay.
hindi, pag natuyo yun.
Tinanim ng tatay ko, ang ganito kalalaki.
Grabe yun.
Oh, patula.